may plano ang gobyerno, pero hindi para sa lahat, hindi para sa aming mga Muslim, kundi para sa iilan lamang mayayamang politikong gusto maghari dito sa buong Mindanao. Mga politikong sakim! Tingnan mo, tinyente, kung sino nagmamayari ng malalaking lupain dito. Malalaking rancho dito. Mga umaabuso ng puno kahoy. Hindi ba kayo mga Kristiyano? At ang kapatagan, pinamumugaran ng mga Kristiyano. Sir, may message tayo. Kari. Sir, magpapatrol tayo. Tawagin mo yung mga bata. Men! Fall in! Double time! Ready lahat yan, sir. May ceasefire sa buong Mindanao. Kailangan tayo mag-conduct ng peace talk sa mga rebelde. Hindi yata tama yun. Walang mangyayari dyan. Mahirap yan, sir. Hindi natin dapat pagkatiwalaan yung mga muslim na yan. Mga traitor yan eh. Ayun. Sa isa pa, siguradong babakbakan tayo ng walang kalaban-laban. Wala tayong magagawa. Galing sa Itasyan. Sundalo lang tayo. Hindi gagawin ng mga kapatid nating muslim yan. Ang mga muslim ay mga mandirigma. At ang isang magiting na mandirigma ay may isang salita. Lalong-lalo na mga muslim. Salamalaikum. Tinintin ko po. Tinintin. Maganda nga po, no? Sana'y ito na ang daan tungo sa kapayapaan. At wakas ng digmaan dito sa Mindanao. Papalapit na si Commander Malik. Remove magazine, open bolt. Sir? Move! Men, release magazine! Open ball!

Kumusta na kayo? Mabuti naman. Magandang araw sa'yo, Tinyente. Ganon din sa'yo, Commander. Mabuti naman at nakarating kayo sa lugar na ito na maluwalhati. Commander, nais kong ipaalam sa'yo na makabubuti siguro magka-isa tayo tungo sa kapayapaan. Ayaw din namin ang laban ng ito. Labag din sa kalooban namin na makitang kapwa Pilipino nagpapatayan. Katulad din nyo, Naghahangad din kami ng kapayapaan. Pero kayo at ang mga Kristiyano ang dahilan ng kaguluhan dito sa Mindanao. Ang Mindanao ay para sa mga Muslim, Muslim, at kayo, alam niyong lahat na marami ng dayuhan ang nagtangka na sakupin ang bayang ito, pero hindi sila nagtagumpay. Ngayon, nakalulungkot na isipin kapwa Pilipino para nagiging kalaban namin mga Muslim. Bakit? Dahil kinakamkam ninyong mga Kristiyano ang lupain ito. At yan ang aming pinaglalaban. Ang maibalik ang bawat lupang kinamkam ng mga Kristiyano sa mga Muslim. Kayo, ikaw tinyente, ano ang inyong pinaglalaban? Wala kayong dahilan para tugisi kami para mga hayop sa aming mga sariling lupa. Wala kayong dahilan para patayin kami. Samantalang kami, ano? Nasa amin ang lahat ng dahilan para pagpapatayin kayo. Mga sundalo kami at meron kami mga utos na sinusunod. May plano ang gobyerno para sa kaunlad ng Mindanao, para sa kaunlaran ng bawat Pilipino. Oo, oh, may plano ang gobyerno pero hindi para sa lahat, hindi para sa aming mga muslim, kundi para sa iilan lamang mayayamang politikong gusto maghari dito sa buong Mindanao. Mga politikong sakib! Tingnan mo ko kung sino nagmamayari ng malalaking lupain dito. Malalaking rancho dito. Mga umaabuso ng punong kahoy. Hindi ba kayo mga kristyano? At ang kapatagan, pinamumugaran ng mga kristyano. At kami mga muslim, nasa kabuntukan. Ultimong kaning isusubo na lang namin ay inaagaw pa ng gutom at hayok ng mga kristyanong politiko. Buddy. Hindi ito personal ang labanan ng mga kristyano at mga muslim. Ito'y labanan ng mga prinsipyo. At kayong mga sundalo, hanggat nagpapagamit kayo sa nakatata sa inyo, sa mga taong may katungkulan sa politika, marami pang walang malay at walang kinalaman ng malalagas. Tinyente, kaya kami buba at nakilahok sa usapang pangkapayapang ito ay upang maparating namin sa gobyerno o anong dahilan kung bakit kami nakikipag sa inyo. Makakaasa ka, Commander. Magandang araw sa'yo, Tiniente. Buddy, tandaan mo, manos na tayo. Sinagip mo ang buhay ng pamangking ko, tinabla ko ang buhay mo. Pero sa susunod, kung magkakaroon man uli ng digmaan at magkrus ang ating landas. Magkalaban pa rin tayo.